Triangle of Success. Meron ka bang gustong mabili? Meron ka bang gustong ma-achieve? Gaya ng gusto mong mabili yung dream car mo? O kaya makapagpatayo ng dream house mo? Tapusin mo itong video na to at isi-share ko sa'yo kung paano mo makakamit yan, kung paano mo makukuha yan na hindi mo kailangan ng membership fee. <laughs> De, joke lang. Tapusin mo itong video na to at isi-share ko sa iyo yung tinatawag nilang Triangle of Success. Nga pala, kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Cristopher Orbillo. Isa akong teacher and at the same time business owner. Habang nagtuturo ako, meron akong maliit na negosyong pinapatakbo. At sa channel na to, gusto kong magbahagi ng mga aral na napulot ko sa pag-empleyado at sa pagninegosyo na maaaring makapagpabago ng iyong buhay. Tara, simulan na natin to. Pero bago yan, may ikikwento muna ako sa'yo. Nung elementary ako, mga grade 4 ako noon, mula sa bahay namin papunta sa eskwelahan ay merong kalayuan. Mga may isang kilometro mahigit. At yung daan, eh, hindi siya patag. Talagang may paakyat at hindi pa sementado. Rough road pa lang. Wala ring masyadong namamasada noon. Mayroong jeep pero mangilan-ngilan lang. At ang biyahe nila sa umaga at sa hapon lang. Pag hindi mo nahabol yung mga biyahe sa umaga, wala na. Wala nang mga susunod. Mga tricycle noon, wala pa. Hindi pa ganun karami. Kaya no choice, maglakad ka mula sa bahay papunta sa school. Dahil dyan, biglang nauso sa amin yung pagkakaroon ng bike. So yung mga schoolmate ko, yung mga kapitbahay namin or yung mga nasa purok namin, nagsibilihan ng kanya-kanya nilang bike. Para imbis na maglakad, nagbabike na lang. Kaya madalas sila yung mga nauna sa school. And sila din yung naunang pauwi kasi nga nagbabike sila. At kami, naglalakad lang. At pagdating ng recess o kaya sa tanghali, ginagawa nila itong laruan. Naghahabulan sila sa may oval. At ako, kami na mga walang bike, eh mga audience lang. Dahil dyan, nakaramdam ako ng inggit. At natanong ko sa sarili ko, bakit sila meron, ako wala? Kaya pag uwi ko sa bahay, nagsabi ako sa parents ko, pwede rin po bang bilhan niyo po ako ng bike? Sabi ko sa mama at papa ko. Pero that time, talagang hikaos kami. <laughs> Kumbaga, isang kahig, isang tuka talaga. Kaya ang sagot nila, sa ngayon, alanganin. Wala tayong pera pambili. Nakakalungkot na marinig yung sagot nila na yon dahil nainggit ako, gustong gusto ko rin magkaroon ng bike, pero wala kaming kakayahan para bumili. Hindi ko makakalimutan yung pakiramdam na Gustong-gusto mong magkaroon ng bike, gustong-gusto mong mag-drive ng bike, kahit ipahiram man lang, eh hindi ka napagbigyan. Kaya sinabi ko sa sarili ko, hindi pwedeng hindi rin ako magkakaroon. Tinanong ko kung magkano yung bike na yon, kung magkano nga ba ang presyo ng mga bike na ganon, eh nasabi nila yung halaga. Kaya mula sa araw na yon, nag-decide ako na lahat gagawin ko magkaroon lang ng bike para hindi rin ako naglalakad papunta sa school at pauwi. And hindi rin ako nainggit na kapag naglalaro sila, naghahabulan sila sa oval, eh makasali din ako. Kaya ang ginawa ko, pag weekend, sumasama ako sa parents ko o kaya sa mga kamag-anak namin na namimitas ng mais. Sa lugar kasi namin noon, eh, kapag sumama ka, namitas ng mais, 100 pesos per day ang sahod mo. Pero hindi siya ganun kadali. Napakahirap, makate, mainit. Kailangan talaga yung naka ano ka, balot na balot ka pati dito. Sa mukha, naka-sweater ka, naka-pajama. Kasi talaga sobrang init at sobrang kate yung pamimitas ng mais. Pero dahil sa marami kami at meron din akong mga kababata na kasama ko rin na namimitas ng mais at meron ding pinag-iipunan, eh hindi namin iniinda yung kate at init sa pamimitas ng mais. Kumbaga kahit makate, mainit, nag-e-enjoy kami sa ginagawa namin. Excited kami na sumama na mamitas ng mais dahil sa meron kaming pinag-iipunan, meron kaming goal na mabili na bike para hindi na kami maglakad papunta sa school at pabalik. At para makasali din kami sa mga laro na habulan ng bike sa oval kapag tanghali. Kaya dahil dyan, nakakaipon ako. And aside sa sumasama ako para mamitas ng mais, sumasama din ako sa parents ko na mamulot ng mga mais na hindi nakuha ng mga may-ari. Kumbaga, ang tawag sa Ilocano sa amin nun is mapan kami agtudtod ti mais. So kukunin namin yung mga hindi nila nakuha, yung hindi nila <laughs> nakita. Kami naman, yun yung mga hinahanap namin para makaipon kami ng mais, and kami na rin mismo ang nagpa-process para maibenta namin sa market. At dahil dyan, nakaipon ako at nagsabi ako sa parents ko na mayroon na po akong ipon, pwede na po ba itong pambili ng bike? Munta kami sa bilihan ng bike and tinanong namin kung magkano, kung kasya na ba yung ipon ko. Nakakalungkot na marinig dahil kulang pa. Pero ang ginawa ng parents ko, dinagdagan na lang nila dahil meron silang napagbentahan ng baboy. At finally, nagkaroon din ako ng bike. Pero kinulang ako sa pangarap kong magkaroon ng mountain bike. Kaya ang bagsak, yung BMX. Yung walang kambyo. <laughs> Ayan. Pero at least may bike. At dahil sa kwentong bike ko na yan, dito ko na-realize na kapag gusto mo ang isang bagay, hindi lang basta gusto mo lang. Kailangan alam mo at kailangan mong magkaroon ng Triangle of Success. So ano nga ba itong Triangle of Success na to? Para din itong Triangle of Fire. Para magkaroon ka ng apoy, kailangan meron kang fuel, meron kang heat, at meron kang oxygen. Sa pagkamit naman ng tagumpay, dapat merong spark, meron kang grupo, at meron kang reason. Kailangan mo ng spark. Ito yung feeling na mainggit ka. Kailangan mo mainggit. Ito yung bagay na magpapaapoy sa'yo para ma-figure out kung paano mo ito makukuha, kung paano mo ito ma-achieve. Kailangan mo ng tulak, kailangan mo ng push button para mapakilos ka. Hanggat wala kang kinakainggitan, walang magbabago sa'yo, hindi ka mapapakilos. Kaya kailangan mo maramdaman yung mainggit ka para hindi ka manatili dyan sa comfort zone mo. Inggit is good. Dahil sa nai-associate yung salitang inggit sa masama, eh iniiwasan natin yung feeling na yon. Kaya hanggang ngayon, hindi tayo napapakilos, walang nag-spark sa atin, walang nagtutulak sa atin, walang push. Kung hindi ako nakaramdam ng inggit sa mga kaibigan ko noon, sa mga kaklase ko noon na meron silang bike, siguro, for sure, hindi rin ako kumilos, hindi rin ako gumawa ng paraan para magkaroon din ng sarili kong bike. At hanggang ngayon, dala-dala ko yung attitude na ganun. Kung meron akong gustong isang bagay, kung meron akong ma-achieve, yun yung sobrang kinaiinggitan ko na magkaroon din ako. Katunayan, yung pagbablog-vlog ko na ganito, nagsimula lang din ito sa nainggit ako. Nainggit ako sa mga influencer. Nainggit ako sa mga napapanood ko. At sinabi ko sa sarili ko, kahit anong mangyari, kailangan kong i-figure out ito. Kailangan kong kapalan din yung mukha ko, lakasan din yung loob ko na magsalita sa harap ng camera. Dahil naiinggit ako. Nainggit talaga ako na makapagbahagi din, makapag-share din, at makapag-upload sa social media. Pangalawa, sa Triangle of Success ay yung reason. Kailangan mo magkaroon ng reason kung bakit mo nga ba gagawin ito. Sa akin noon, sa pagkakaroon ng bike, unang-una nainggit ako. And pangalawa, kailangan kong pumasok sa school nang hindi laging late. Kailangan kong pumasok sa school na meron namang sariling transportasyon, kahit bike man lang. At isang reason ko ay yung gusto ko ring makasali sa laro ng mga classmate ko, ng mga kaibigan ko na Naghahabulan sila ng bike sa oval. Yung ang saya-saya nila na naglalaro, naghahabulan sa oval. Gusto ko rin yung ganon. Yun yung reason ko. Hanggang wala kang matinding reason kasi, kahit may spark kang naramdaman, kahit nainggit ka, kung hindi mo alam yung purpose mo, bakit mo ito, kung bakit gusto mong magkaroon din ng ganito, wala. Matitake for granted mo lang. At maglalaho din lang yung spark na naramdaman mo, yung inggit na naramdaman mo. Katulad din itong ginagawa kong pagbablog, ang reason ko dito ay gusto ko ring makapagbahagi, gusto ko ring makapag-share ng aking mga aral na napulot ko along the way sa pagiging empleyado at sa pagkakaroon or pagpapatakbo ng negosyo. Na baka sakali, kailangan mo din ito at isa sa makapag-solve ng problemang kinakaharap mo ngayon. Gusto ko rin magkaroon ng impact. Yun yung reason ko. Lalong-lalo na ngayon, napapansin ko yung mga estudyante, ang mas pinakikinggan na nila ngayon ay yung mga ma-influence. Yung mga influencer. Ang hirap na makapasok sa mundo nila ngayon. Kaming mga teacher nahihirapan kung paano sila maturuan dahil sobrang dali na yung access nila sa mga influencer, sa mga napapakinggan nila na mga nagsishare din sa social media. Pag open lang nila ng gadget, ng social media nila, nandyan na sila. At nakakatakot yun na baka yung mga ma-influence na pinapanood nila ay yung mga na-entertain na lang sila. Gusto ko rin magbahagi ng video sa social media na baka sakali mapanood ito ng mga estudyante, mga kabataan, mga susunod na generation na makakapulot sila ng aral at magagamit din nila along the way. At pangatlo dun sa Triangle of Success ay yung pagkakaroon mo ng grupo. Hindi ko na-endure yung kate at init sa pamimitas ng mais noon kung hindi ko kasama yung mga kababata ko, mga kalaro ko na namimitas din ng mais. Hindi ko na-endure yung kate at init kung wala akong kagrupo noon. Hindi ko na-achieve na makaipon at makabili ng sarili kong bike kung wala akong mga kababata na katulad ko rin gustong makaipon kaya tinitiis yung init at kate sa pamimitas ng mais. Ang hirap magtagumpay sa isang bagay kung mag-isa mo lang. Kahit nag-spark ka ngayon, may push kang naramdaman ngayon at meron kang matinding reason, kung wala kang group na mag-encourage sa'yo, magsusustain sa'yo, wala kang kasama dyan sa venture na tinatahak mo, mawawala ka. Hindi ka magtatagumpay. Masarap ang may kasama. Kaya kung may gusto ka, huwag mong gagawin ito na mag-isa mo lang. Sumali ka sa mga grupo. Mag-encourage ka na mayroon kang makakasama. Dahil Ang pagkamit ng tagumpay ay hindi siya madali. Sobrang hirap. It takes time. Maraming challenges along the way. Maraming mga problema kang pagdadaanan. At maaari kang ma-discourage at huminto. Pero kapag may kasama ka, kahit mahirap man yung pagkamit sa bagay na gusto mo, na-endure mo, na-enjoy mo yung mga challenge na nandyan sa harap mo. Kaya rin ako nakapag-vlog ngayon, nakaka-upload, dahil meron kaming grupo na mga positive content creator. Meron kaming grupo na nag-encourage sa bawat isa. May nagsasabi na okay lang yan, tuloy lang, upload lang ng upload. Kaya suggest ko sa'yo, kung meron kang makuha or makamit na isang bagay, kailangan meron kang kasama, meron kang kagrupo. Sabi nga nila, if you want to go fast, walk alone. But if you want to go far, walk together. Tama nga naman, kung gusto mong mabilis, eh magsarili ka. Pero hindi guaranteed na makakarating ka sa paroroonan mo. Pero kung gusto mong makalayo at makarating sa success na gusto mo, kailangan mo ng kagrupo. Noong 2024, napabayaan ko yung sarili ko, yung health ko. Wala akong masyadong exercise, nasobra ako sa pagkain, at ayaw kong mangyari ulit ito ngayong 2025. Kaya ngayong 2025, goal ko na maging physically fit. Sabi ko sa sarili ko, magda-diet na ako at mag-exercise. Pero ang hirap, ang sarap pa rin kumain at nakakatamad mag-exercise. Pero buti na lang, meron akong isang jogging buddy. Meron akong kasama na nagja-jogging kami kada hapon. At pag tinatamad siya, ine-encourage ko siya. Pero kapag tinatamad naman ako, ine-encourage naman ako. Kaya ang resulta, nagiging consistent kami sa pagja-jogging. Kaya mahalagang bagay talaga yung meron kang kagrupo. At yan yung triangle of success. Spark, reason, and community. Para din sa apoy. Para magpatuloy na umaapoy, kailangan niya ng fuel, heat, and oxygen. So bakit ko nga ba sinishare to? Dahil naniniwala ako, tayo mga batang 90s, ang pag-asa ng mga susunod na henerasyon. Para hindi sila maligaw, tayo yung magaguide sa kanila. Dahil marami tayong mga kwentong tagumpay na maaari nating mai-share sa kanila. Dahil tayo mga batang 90s, tayo yung mga sanay sa hirap. Tayo yung mga lumaki at naging masaya kahit walang mga gadgets. Tayo yung mga may matitibay ang loob. At nakikita ko, ito yung kulang ngayon sa mga sumusunod sa ating mga henerasyon. Vulnerable yung kanilang mga emosyon. Mahina dahil nakadepende lang sila sa kung ano yung mga nakikita nila sa social media. At tayo, naniniwala ko, tayo yung gagabay sa kanila. Na sa tuwing maharap sila sa sitwasyong mahirap, tayo yung tatapik sa kanila na kaya mo yan, okay lang yan, ganito yan. At para pakinggan nila tayo ay kailangan somehow may pakita natin sa kanila na meron tayong napagtagumpayan, na somehow naging successful tayo. At isa tayong magandang modelo sa kanilang mga mata. Ang kalaban natin dito ay yung may stuck tayo sa buhay, walang progreso, at hindi tayo maka-impluwensya sa mga kabataan. Dahil sa nawalan tayo ng spark, reason, at nagsasarili na lang tayo. At nakakatakot yon, lalong-lalo na kung isa ka ng padre de pamilya. Nakakatakot na hindi ka kilalanin at hindi ka naging magandang modelo sa mga magiging anak mo, sa mga anak mo. Nakakatakot dahil mas kikilalanin at papakinggan na nila yung mga napapanood nila na mga influencer sa social media. Well and good kung positive content creator. Kung isa ka sa mga katulad ko na naniniwala na tayo mga batang 90s, na malaki yung responsibilidad na maka-impluwensya sa mga susunod na henerasyon para mag-guide sila at hindi malihis ng landas, samahan niyo ako. Samahan niyo akong magbahagi ng mga kwento ng mga napagdaanan nyo at napagtagumpayan at kapulutan ng aral ng mga susunod na henerasyon. Kung na-stuck ka ngayon, walang progreso, at feeling mo paikot-ikot na lang ang buhay at gusto mong makaalis at may ma-achieve, lagi mo lang tandaan na hindi sapat ang mayroon kang reason lang, hindi sapat yung mayroon kang naramdamang spark lang para mag-achieve mo yung isang bagay. Kailangan mo din ng community, kailangan mo ng grupo para makapagpatuloy at hindi mo mamamalayan na hawak kamay mo na pala ang tagumpay. At masasabi mo sa sarili mo, congratulations self, success unlocked. Ayos! Alam ko may natutunan ka na naman sa video ito. Pa-like and share naman. At pakipindot mo na rin yung subscribe button dyan sa baba at yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating video. Yun lang at muli, ako si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay, darating din yan nang hindi mo namamalayan. Basta araw-araw, huwag natin kalimutang magdasal at galingan mo lang. Bye-bye!